Aries, ang Aries ay isang zodiac sign na kilala sa katalinuhan at pagiging palabiro. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, likas itong madaldal at madaling makibagay sa iba. Mahilig sa bagong kaalaman at hindi natatakot sumubok ng mga bagong karanasan. Sa trabaho, mabilis ang utak at kadalasang nagiging sentro ng ideya ng grupo. Gayunman, dahil sa likas na pagiging curious, may mga sandaling nawawala ito sa focus. Sa usapin ng pag-ibig, masayahin ito at nagbibigay ng sigla sa relasyon, hinahanap ang partner na kayang makisabay sa kanyang talino at sigla. Sa kabila ng pagiging pabago-bago, maaasahan ito kapag tunay ang pagmamalasakit. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Taurus, ang Taurus ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging sensitibo at maalaga. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, malalim ang koneksyon nito sa pamilya at tahanan. Malakas ang kutob kaya't kadalasan ay tama sa mga desisyon. Sa trabaho, masipag at detalyado lalo na kapag ang ginagawa ay para sa ikabubuti ng nakararami. Sa kabila ng pagiging emosyonal, matatag ito sa ilalim ng matinding pressure. Sa pag-ibig, tapat at handang magsakripisyo para sa mga mahal sa buhay. Pinahahalagahan nito ang matibay na emosyonal na koneksyon at pagmamahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Gemini, ang Gemini ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging leader at makulay ang personalidad. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, likas itong mapagbigay at laging handang tumulong sa iba. Mahilig sa atensyon hindi para magpasikat, kundi para maging inspirasyon. Sa trabaho, masigasig at madalas na nangunguna sa mga proyekto. May matibay na tiwala sa sarili kaya't bihirang mawalan ng loob. Sa pag-ibig, maalaga at puno ng sorpresa, palaging nagbibigay sigla sa relasyon. Bukas at tapat sa kanyang mahal, pinapahalagahan ang kaligayahan ng kapareha. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat.
Cancer. Ang Cancer ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging analitiko at mapagmasid. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, mataas ang pamantayan nito sa buhay. Mahilig sa kaayusan at detalyado sa mga ginagawa kaya't bihirang makaligtaan ang mahahalaga. Sa trabaho, maaasahan ito bilang masipag at dedikadong manggagawa. Madalas itong napupuri dahil sa husay. Sa pag-ibig, maaaring magmukhang malamig dahil sa pagiging maingat, ngunit kapag nakuha ang kanyang tiwala, nagiging tapat at mapagmahal na kasangga. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Leo. Ang Leo ay isang zodiac sign na kilala sa lakas ng personalidad at matinding determinasyon. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, madalas itong nagtataglay ng tapang sa bawat hakbang. Mabilis itong kumilos lalo na kung may layunin. Sa trabaho, nakapokus at hindi basta nagpapaapekto sa abala ng paligid. Gusto nitong matapos agad ang mga proyekto upang mapanatili ang momentum. Sa kabila ng pagiging matapang, sa pag-ibig, malambing at mapag-aruga ito. Sa puso ng isang Leo, nananatiling buhay ang malasakit at katapatan. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat. Virgo. Ang Virgo ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging mahinahon ngunit matibay ang paninindigan. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, praktikal ito at maingat sa bawat hakbang. Mahilig sa katatagan at binibigyang halaga ang pamilya, tahanan, at trabaho. Sa bawat gawain, puspusan itong nagsusumikap upang makamit ang layunin. Ayaw nito sa biglaang pagbabago, ngunit kapag natutunan na nitong yakapin ang pagbabago, nagiging bukas ito sa mga bagong posibilidad. Sa pag-ibig, romantiko at maalaga, ginagawa ang lahat upang mapanatili ang ligaya at seguridad ng kanyang mahal. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, biglaan ang mga pagdating, kaya't laging maging maingat.
Libra, ang Libra ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging patas at mahilig sa balanse. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may likas na kakayahan sa pagresolba ng mga hindi pagkakaunawaan. Magaan ang loob nito sa pakikisalamuha sa iba at madalas nagsisilbing tulay upang paglapitan ang magkakaibang opinyon. Sa trabaho, mahusay itong tagapamagitan at kayang itaguyod ang kapakanan ng lahat. Sa usapin ng pag-ibig, hinahangad nito ang pagkakapantay-pantay sa relasyon, gusto nitong maramdaman na pareho silang nagbibigay at tumatanggap. Malakas ang pakiramdam nito kung kailan kailangan ng malasakit o pag-unawa. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Scorpio, ang Scorpio ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging matatag at malalim mag-isip. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may likas na kakayahang magbasa ng tunay na damdamin ng ibang tao. Hindi madaling malinlang ang Scorpio sapagkat marunong itong magmasid sa kilos at salita. Sa trabaho, hindi ito basta sumusuko, lalaban ito hanggang sa makamit ang minimithing tagumpay. Sa usapin ng pag-ibig, tapat ito ngunit maaaring maging sobrang protektibo sa mga mahal sa buhay. May malalim itong pangunawa na kadalasan ay hindi agad na ipapakita sa iba. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Sagittarius, ang Sagittarius ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging mapangarapan at malaya ang isipan. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may likas na hilig sa pakikipagsapalaran at pagtuklas ng bagong kaalaman. Hindi ito natatakot sumubok ng bago, kahit pa ito'y nangangailangan ng malaking pagbabago sa buhay. Sa trabaho, madalas itong nagdadala ng mga ideya na kakaiba ngunit kapaki-pakinabang. Sa usapin ng pag-ibig, bukas ang puso nito sa posibilidad ng bagong karanasan at malalim na koneksyon. Mahalaga sa kanya ang tiwala at kalayaan sa relasyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.
Capricorn. Ang Capricorn ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging seryoso at mapanagot. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay may matatag na pundasyon sa mga pagpapahalaga at prinsipyo. Marunong itong magplano ng maaga at hindi bumibitaw sa mga responsibilidad. Sa trabaho, ipinapakita nito ang tiyaga at dedikasyon na bihira sa iba. Sa usapin ng pag-ibig, tapat at matyaga ito sa pagpapalago ng relasyon, bagamat maaaring hindi agad magpakita ng emosyon. Kapag nagmahal ito, pangmatagalan ang layunin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Aquarius. Ang Aquarius ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging malikhain at may kakaibang pananaw. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay hindi natatakot sa pagiging iba sa karamihan. Mahilig itong mag-isip ng mga makabago at orihinal na ideya. Sa trabaho, madalas itong nagiging inspirasyon sa iba dahil sa kanyang kakaibang paraan ng pagtingin sa mga bagay. Sa usapin ng pag-ibig, naghahanap ito ng isang karelasyon na kayang tanggapin ang kanyang pagiging kakaiba. Higit sa lahat, pinapahalagahan nito ang katapatan at malayang pagpapahayag ng sarili. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat. Pisces. Ang Pisces ay isang zodiac sign na kilala sa pagiging mapanlikha at maawain. Ayon sa pahiwatig ng galaw ng kalikasan, ay likas na sensitibo sa damdamin ng iba, kaya't madalas itong nagsisilbing sandalan ng mga nangangailangan. Malawak ang imahinasyon nito, kaya't malakas itong humugot ng inspirasyon mula sa musika, sining, o kalikasan. Sa trabaho, mahusay ito sa mga gawaing nangangailangan ng empatiya at malikhain pag-iisip. Sa usapin ng pag-ibig, mapagmahal ito at marunong umunawa sa kahinaan ng kapwa. Hindi nito hinihingi ang perpeksyon, kundi ang tunay na koneksyon ng damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran dahil biglaan ang mga pagdating, gawing laging maging maingat.